Magandang araw sa inyong lahat, ka-success. Sa videong ito, pag-usapan natin ang tungkol sa maayos na kinabukasan. Napakahalaga na ating pagtuunan ng pansin ang wastong pamamahala ng ating mga pera. Sa videong ito, tatalakayin natin ang mga ilang mahalagang hakbang para sa pag-iimpok at financial management. Una sa lahat, mahalaga na magkaroon tayo ng malinaw na layunin o goal pagdating sa ating mga pera. Ano ang iyong nais marating? Ito ba ay pangarap na bahay, edukasyon ng mga anak o retirement? Sa pagbuo ng malinaw na layunin, mas madaling maglaan ng tamang pondo para rito. Isa sa mga pinakamahalagang hakbang sa financial management ay ang paggamit ng budgeting tools o apps. Ito ay makakatulong sa atin na masusing mamonitor ang ating kita at gastusin. May mga online tools dyan na at mobile apps na magbibigay ng real-time na informasyon upang mas mapadali ang pagbalanse ng ating budget. Huwag din natin kalimutan na maglaan ng pondo para sa mga emergency fund. Ito ay maaaring gamitin natin sa oras ng hindi inaasahang pangyayari. Bukod dito, mahalaga rin na mag-invest. Maaaring ito ay sa pamamagitan ng stock market, mutual funds o iba pang investment vehicle. Ang investment ay nagbibigay daan sa atin upang lumago ang ating pera sa paglipas ng panahon. Sa pamamagitan ng wastong pag-iimpok at financial management, at least nakaprepare tayo sa pagkamit ng ating pangarap at layunin sa buhay. Huwag tayo mag-atubiling gawin ang mga hakbang na ito para sa mas maginhawang buhay at financial freedom. So, maraming salamat sa panonood, ka-success. Sana may natutunan ka at huwag mong kalimutan. May susunod pa tayo na video, which is yung pangsyam natin. Ang title, Pagbibigay o Volunteer Work. So, mag-follow ka na para sa iba pang tips at informasyon as a content creator. So, hanggang sa susunod na video, salamat po, ka-success, and God bless. Bye-bye!